So paano pong nangyaring pagbaril doon sa opisina? Ah, harap-harapan ba ito o paano pong itsura ng dalawa na yan? Nagkukumprontahan ba? Ah, anong sabi ng witness diyan initial?
Harap-harapan, sir. Pag uh, tinanong niya yung isang staff doon ka, katabi din ni, ni Vice kung asa na yung kopya ng S B resolution at saka ordinance.
Oo.
Sinabi namin ng staff na tapos na, andyan na sir, na, andyan na yung hard copy. Yun lang, tumalikod na si, si S B, tsaka hinarap si Vice. Ano bang problema, Vice? Eh, pinaghirapan mo ka na ganito.
<laughs>
Uh, ano bang kasalanan ko na bakit pinaghirapan mo? Hindi mo binibigay yung gusto ko. At saka sabay bunot ng baril at pinutukan agad sa dibdib ng ilang beses si Vice.
So, by the way, balikan ko lamang yung binabanggit mo na pagpamamaril. Uh, ilan bang tama ni ni Vice ah, Lieutenant?
Wala pang uh, final na sinambit yung SOCO, sir. Pero ang na-recover ngayon, uh, siyam na empty shell, sir, at saka limang uh, fire bullet yung slug yung nakuha sa crime scene. Yung may mga may mga hindi pa nakalabas ng mga fire bullet doon sa katawan niya, okay sana kung magpapayag uh, yung pamilya na i-autopsy. Kaso ngayon, sir, hindi, hindi po papayag yung pamilya ni Vice, yung biktima, na i-autopsy.
Ah, ganun ba?